Ah, talaga? Ikaw ang girlfriend ni Atom? Akala ko yung boss ni Atom.
Choleng, Choleng. Okay, nalilito kasi siya, pasensya na.
Nakilala niyo na po pala yung boss ni Atom?
Ay, oo, nauna pa nga dumalaw sa'yo. Akala ko talaga siya ang girlfriend.
Choleng, Choleng.
Eto na po. Kainin niyo na po. Mauna na po ako, ha. Dumalaw lang po talaga ako eh. Babalik na lang po ako bukas, ha?
Mag-ingat ka, iha.
Sige.
Salamat sa mga dala mo.
Sige po.
Thank you. Salamat.
Ano ka ba, Choleng? Ba't ka umimik ng ganon? Kabastusan yon.
Naku, kapag natikman mo tong adobo sa mangga ko, mas lalo mo ako mamahalin. Mahal, kanina ka pa tahimik dyan.
Mahal, ayoko na sanang sabihin sa'yo ito eh, pero nangako tayo sa isa't isa na walang lihiman, di ba? Galing kasi ako sa tatay mo kanina. Eh, ayaw maniwala ni Tita Choleng na ako yung girlfriend mo.
Bakit naman?
Eh, kasi akala niya yung boss mo, yung girlfriend mo.
Huwag mo nang pansinin yun. Malisyosa lang talaga yung asawa ni tatay.
Hindi naman siguro siya magbibigay ng mali siya kung walang basehan, di ba? <laughs> Kahit nga ako napapaisip na eh. Yung boss mo, yung babae na nagdala sa'yo dito nung lasing ka sa kwarto, di ba? Tapos, pinromote ka niya. Tapos sa kanya mo sinabi yung isang bagay na hindi-hindi mo masabi sa akin tungkol sa tatay mo. Aminin mo nga sa akin, Atom. Anong meron sa inyo ng boss mo?
Mahal, wala kang dapat ipagduda. Wala kaming relasyon ni Ma'am Z. Boss lang ang tingin ko sa kanya. Maniwala ka, hindi ko magagawang lokohin ka.
Eh, isa pa, nasabi ko lang naman yung tungkol kay tatay dahil sobrang lasing ko noon. Ulitin ko, walang ibig sabihin yung paghatid niya sa akin noon. Meron pa siya mga ibang kasama. Boss ko siya, tauhan niya ako, malaking utang na loob ko sa kanya kaya pinakikisamahan ko siya. Maayos lang talaga yung pakikitungo namin sa isa't isa. Ganun lang yun.
Aaminin ko, sumama talaga yung loob ko. Nagtampo talaga ako sa'yo. Pero ayoko na rin kasing dumagdag sa problema mo eh. Dapat mas mag-focus tayo ngayon sa pagpapagaling ng tatay mo. Yung pagbalik ng tatay mo tsaka yung sakit niya. Mas malaki yun kaysa sa personal issues natin. Kaya sana, mahal, isantabi mo rin muna yung galit mo sa kanya.
Hindi ganun kadali yan. Meron talagang mga sakit na walang lunas. Mas malala pa kaysa dun sa cancer niya.
Alangan naman sukuan natin siya. Mahal, may karapatan kang magalit. Pero deserve din niya mapatawad mo. Maswerte ka nga may tatay ka pa eh.
Is it enough to love you from afar? From today, I love the us before.